Aprobado na sa committee level ng Senado ang panukalang batas na naglalayong patawan ng mataas na buwis ang mga alak at sigarilyo sa bansa. Batay sa committee report, nasa 15 piso lamang ang kikitain ng gobyerno kung maipapasa ang bersyong inirerekomenda ng komite kumpara sa 60 bilyong piso na target ng pamahalaan. Ang buong detalye sa ulat ni Bianca Piedad.
Naglabas na ng report ang Senate Committee on Ways and Means kaugnay sa panukalang batas na magre-regulate sa consumption ng sigarilyo at alak o mas kilalang sin tax bill. Base sa committee report, nasa pagitan lamang ng 15 hanggang 20 bilyong piso ang inaasahang malilikom mula sa ipapataw na buwis sa sigarilyo at alkohol sa unang taon ng implementasyon nito. Taliwas ito sa 60 bilyong pisong orihinal na target revenue collection ng Department of Finance na siyang sponsor ng nasabing bill. Ayon kay Senador Ralph Recto na tumatayong chair ng Senate Committee on Ways and Means, isinasaad ng report ang resulta sa pakikipagtalakayan sa mga stakeholders, mga apektadong sektor, academe, civil society at DOF.
Ito makatotohanan, responsible, reliable yung revenues natin dito at lahat ng hinihingi ng health sector nakapaloob na rin sa panukalang ito.
Nilinaw ni Recto na wala siyang kinikilingan ng pinag-aralan niya ang rekomendasyon at sinunod din umano niya ang mandato ng Malacanang at ng DOF kung saan tinanggal na ang price annexes at ang pagpayag sa reclassification at free competition.
Ito ay committee report lamang. Ito ay rekomendasyon. Ito ay suggestion. 23 kami sa Senado. Binigyan ako ng tungkulin na pag-aralan lahat ito at meron akong report na ilalabas ngayon at tungkulin ng lahat ng miyembro ng Kamara, ng Senado, ay kung sino man yung gusto itaasan o bawasan, pagbobotohan lahat yan.
Hindi rin aniya magbabago kung saan mapupunta ang makokolektang buwis mula sa tobacco at liquor taxes. Sinabi naman ni Senador Franklin Drilon na iginagalang niya ang naging rekomendasyon ni Recto gayong maaari pa naman itong mabago.
I will not characterize it either way. I respect the right of the chairman of our committee to submit his version to the Senate. Of course, it is subject to debate and it will be subject to amendments, and these amendments will be voted upon by the chamber. I myself will propose amendments and resubmit it for the chamber's consideration.
Nakatakdang irekomenda ito sa plenaryo para naman pagdebatihan kung nais pang dagdagan o bawasan ang porsyento na iminumungkahi ng komite. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.